Good morning po. Meron naman po tayong bagong salang, oh. Ito po mapipisa sa 11. Ito sa 18. Yan, July. Ang nakasalang po natin ngayon is 84 pieces po yan. So, ganyan po kaganda yung mga itlog ng mga heritage chicken. Organic po. Ang kagandahan niyan, kumakain po yung mga manok natin ng mga bulabulate, tsaka mga dahon-dahon, yan, mga damo-damo. Kaya healthy po talaga. At the same time, yung sisiw niya, kapipisa pa lang, malalaki po talaga. Sabi nga nila, kung native yung pagbabasehan natin, halos yung kapipisa nito, parang 1 week na sa native. Ganyan po kalalaki ang bulas. Yan po, oh. Wait na lang po natin yan, mapipisa na. Hintay-hintay na lang po.